Boss, ano aton nausay, boss?
Buying.
Buying, ha?
Buying nga baboy, no?
<laughs> Panayonon naton?
Panayon na, maalaga lang kita sa hayop, baboy.
What's up, mga lods? Iya gali kita sa banwa it Malinao para magabuoe kita it one head fattener. Ag haron, mga idol, haron na.
Good morning, lods. Fattener euman, lods, iya halin sa Malinao. Ayan. Goods quality, mga lods, oh. Sexy euman ta, sexy.
And what a nice, mga idol, haron. Goods quality euman ta ro aton nga fattener nga ginabuoe makara. Kaso eang, mga idol, hay maeayo imaw ra sa karsada ag kailangan pa ngani naton, idol, nga pagausuyan it ideya para aton dang makarga. Ag hara ngani, mga idol, daya ro akon nga idea.
Naputos, putos. Naputos mo ro baboy, boss, eon. Aton nga hakwaton, mga lods. Ano? Dahil ito, no?
Ag haron eon, mga idol, hara gid lang gid ro aton kara nga idea nga para mapadali ro atong pagdaea it baboy igto sa karsada. Ag haron ngani, idol, ginsueod ko ra sa sako, ag aray aton nga pagatuhugon it butong para aton lang ra nga hakwaton. So far, mga idol, hay madya mabuot man ro aton nga fattener dahil bukon ngani ra imaw it maeahog, mga idol. Ag haron eon ngani, mga idol, aton eon ron nga ginhakwat paagto sa karsada. Tan-awa lang ninyo, mga idol, madya malisod sa part kara, mga idol, dahil ngani maligna ro aton nga daean. Sa panahon abi makara, idol, hay madya malisod kita makausoy it fattener sa mga maeapit nga karsada kasi do iba nga mga lugar hay gapnaag pa ta abi ro ASF. Kaya ro iba, uwa gid anay gaalaga it mga baboy. Ag haron, mga idol, sa nakikita nyo man hay maeayo ro amon nga ginabuoan ni Boss Marlon. Shout out sa iyo, Boss Marlon Mirano. Una sa Barangay Polo sa banwa it Banga. Boss! Ayun, mahugod na kong ahente si Boss Marlon. Thank you so much kay Boss, no. Haron, ginbuligan na gid ako it hakwat kara sa rayang fattener. Shout out sa iyo, Boss Marlon. Ag madya maeayo-eayo ngani kara, mga idol, ro karsada, kaya aton dang i-fast forward. Ag haron eon, mga idol, nakaabot eon kita iya sa karsada. So, mga almost 5 minutes man siguro ro aton nga paghakwat ko baboy ngara. Halin igto sa ana nga tangkal, paagto iya sa karsada. Ag haron eon, mga idol, aton eon nga ginbuksan do aton nga top down para ikarga naton do aton nga baboy. Ag haron eon, mga idol, aton eang rang ginhakwat, abaw, madya maugan eat-a ra, mga idol, madya 70 kilos, abaw, madya kiluhan ro imo nga mata. <laughs> Ag abaw, nakabuhi pa ngani imaw, mga idol, oh. Haron may dya ni una si Boss Marlon, nag-abang man eagi, ag haron binuytan ko sa dueonggan, ag Binuligan man ako ni Boss Marlon. Ag haron, hatuon. Ay, di, adali gid. Ag hasta eang gid kara, mga idol, ro aton nga video ngara. Abo gid nga saeamat kinyo, mga idol. Basta't mag-ingat eang kamo, mga idol, sa tanan nga pananawon. God bless us all. Goodbye.